Pinamamadali na sa mga mambabatas ang pagpasa sa twenty nineteen national budget, pero hindi pa rin natigil ang ilang mga senador sa paggisa sa kontrobersyal na budget insertion sa D P W H. Umaaksyon si Maeanne Los Baños.
Sa pagbabalik ng sesyon ng Senado, pinagdebatehan agad ang budget ng D P W H.
Having said that, Mister President, uh, as a review of Budget one oh one,
Kahit naghahabol na sila sa oras, di pa rin lumusot sa pag-uusisa ng mga senador ang
The four hundred eighty billion budget ceiling, which is thirty
already aware, Mister President, even before this was uh, taken up during the question hour.
tungkol sa kontrobersyal na seventy-five billion pesos na naidagdag sa budget ng ahensya. Dahil nasa plenaryo na ang debate, hindi na pwedeng direktang sumagot si D P W H Secretary Mark Villar.
submitted four hundred eighty billion list of projects.
Kaya si Senate Finance Committee Chairperson Loren Legarda na lang ang nagpaliwanag.
Speaking in behalf of the D P W H, and they insist that they submitted the four hundred eighty billion to D B M, and he discovered about the seventy-five.
Nasa four hundred eighty billion pesos daw ang budget ceiling o limit na ibinigay ng Department of Budget and Management sa D P W H. Kaya alinsunod dito, nagsumite sila ng detalyadong listahan ng proyekto. Pero ang palaisipan sa ibang senador, bakit lumobo sa five hundred fifty-five billion pesos ang budget ng D P W H sa isinumiteng National Expenditures Program ng D B M sa Kamara?
Are the projects listed in the seventy-five billion incremental increase included in their original submission?
He did not know about the seventy-five billion until he saw the N E P. He discovered about the seventy-five billion upon seeing the N E P.
Giit pa ni Legarda, wala siyang nakikitang irregularidad sa nangyari dahil may kapangyarihan ang D B M na magdagdag bawas sa budget ng mga ahensya ng gobyerno.
Mister President, it's part of the budgetary process because the budget emanates from the agencies submitted to the D B M, and the D B M puts everything together and may decrease the tier two, increase the tier one to accommodate the tier two.
Pero iba ang tingin ni Senator Franklin Drilon.
Apparently, something, there was a light from somewhere that they realized that they needed
seventy-five billion.
additional seventy-five billion.
Yes, Mister President.
What light was that? Saan nanggaling yung... Why don't we admit that somebody told the D B M, dagdagan mo ng seventy-five billion?
Hiniling na ni Lacson na alisin na lang ang seventy-five billion pesos na dagdag sa budget ng D P W H. Sa isyu naman ng pagbuwag ng road board, hindi na raw kailangan ng BICAM ayon sa mga senador. Ang bersyon kasi na gagamitin ng Senado ay parehas ng panukalang lumusot sa Kamara. Nakatakda raw makipag-usap si Senate Majority Leader Migz Zubiri kay House Majority Leader Rolando Andaya kaugnay nito. Umaaksyon Maeanne Los Baños, News five.